Idol mas sa balita, tugtugan sa mga payo, drama at tawanan, ito ang ninety-eight point five I F M Idol. Para sa balita, Lolo sugatan ng masalpok ng S U V. Suspek nagtangkang tumakas. Ang detalye ng balita sa I F M News, hatid ni Idol Rayward Mata.
I F M News.
Labis ang natamong mga sugat sa katawan ng isang lolo matapos matumbok ng sasakyan habang patawid sa kalsada ng F N D Boulevard, Barangay San Fermin, Cauayan City, Isabela, Septyembre tres, dos mil twenty-three. Sa nakuhang impormasyon ng ninety-eight point five I F M Cauayan sa Cauayan City Police Station, kinilala ang biktima na si Hilario Birong, sixty years old at residente ng Barangay District one, Cauayan City, Isabela, kasama si Renato Rodriguez, sixty-five anyos, may asawa, retired government employee at residente ng naturang lugar na siyang nagmamay-ari ng Isuzu D-Max. Kinilala rin ang suspect na driver ng Toyota Fortuner na si Jinfu Shi, trenta y kwatro anyos, isang negosyante, Chinese national at residente ng Barangay San Antonio, Quezon, Quezon City, Isabela. Batay sa report, habang binabaybay ang kahabaan ng F N D Boulevard, ang suspect patungong Roxas, Isabela nang aksidenteng mabangga ang papatawid na biktima. Dahil dito, nagtamo ng malubhang pinsala sa iba't ibang parte ng katawan si Birong na agad naman itong idinala ng Rescue nine two two sa Cauayan City Medical Specialist Hospital. Nagtangka naman si Jinfu Shi na tumakas dahil sa nangyaring insidente. Ngunit hindi ito nakalusot dahil na rin sa tulong ng isang security guard na si Domingo Lamog at gumawa ng paraan upang hindi makatakas ang Chinese national. Naharap ang Chinese national sa patong-patong na kasong reckless imprudence resulting in serious physical injury, paglabag sa Article two seventy-five of Revised Penal Code at damage to property. At yan muna ang ating ulat mula rito sa Cauayan City Police Station. Ako si Rayward Mata para sa back-to-back number one sa Nielsen at Kantar Survey. Ito ang ninety-eight point five I F M. Idol!
I F M News.
Maraming salamat, Idol Rayward Mata. Mga Idol, catch more balita, bisitahin din ang ating Facebook page, ang ninety-eight point five I F M Cauayan, at ang ating website w w w dot r m n dot p h para sa iba pang mga balita.